Ito, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po ay mag-scout po tayo. Uh, maghanap po tayo ng mas uh, karapat dapat po na mapapabutan po natin ng tulong at pagmamahal. Tara po mga kalingap, ha, samahan niyo po ako. Mag-ikot-ikot po tayo. So po mga kalingap, at uh, dito po tayo maghanap-hanap kung sino po yung mas karapat dapat po na mapabutan po natin ng tulong at pagmamahal. So po mga kalingap, at uh, may nakita po tayo dito. Tara po. Tignan natin kung may nakatira dito. Tao po! Yung mga kalingap, bali tulak po tayo. Buti hindi po tayo sa bundok pumunta. Hindi, mas mahirap po sanang uh, kalagayan natin kung natuloy po tayo sa bundok. Buti dito po tayo sa patag muna. Sana may mga vulcanizing shop uh, malapit dito. Kasi kapagod din po. Kasi po mga kalingap, bali nakahanap na rin tayo ng vulcanizing shop. Flat po.
Ano?
Ito mga kalingap, bali titignan pa po nila. Para tanggalin po nila yung gulong.
Oh, sakit na. Bago na niya na. Hmm? Gamay.
Meron naman yan.
Hindi, apil ni. Apil niya. Ito. Ini magulo. Gunit. Ay, wala gunit mo. Ano?
Hmm.
Yan ah. Ito ang bayad niya. Ay, niya na, dose. Yan.
Cellphone din ha?
Pa?
Kita gini no?
Oo.
Ang sitting niya, wala, wala, wala. Sa ano, F five. Wala nagliyok.
Wala.
Biring, wala.
Tubig kita. Babong imak.
Kaya, naayos na rin po yung motor natin. So, tuloy pa rin po tayo mga kalingap sa ating ginagawa nga pagtulong sa ating mga kababayan. At uh, nag-ikot po tayo dito. Ang sabi, marami pa daw pong mga bahay dito. So, samahan niyo lang po ako mga kalingap sa gagawin po natin uh, pagtulong sa ating mga kababayan.